Naranasan mo na bang ma-reject? Masakit sa dibdib, di ba? Parang kinu-question ang halaga mo at iniisip mo kung may lugar ka ba talaga dito sa mundo. Maraming klase ang rejection, sa trabaho, sa grupo, o kahit sa minamahal mo pa. Totoo ang sakit, at tumatagal, na apektuhan ang tingin natin sa sarili at sa buhay. Gusto nating lahat na may magkagusto sa atin, na tanggap tayo. Likas sa tao ang gustong magkaroon ng koneksyon at mapahalagahan ng iba. Naghahanap tayo ng kaibigan, karelasyon, at komunidad kung saan pwede nating ibahagi ang saya at lungkot, pangarap at takot. Nakakagaan ng loob ang maramdamang tanggap ka, pakiramdam na kabilang at ligtas. Pero ang totoo, hindi lahat magkakagusto sa atin. At okay lang yun. Imposible namang pasayahin ang lahat, at nakakapagod at nakakawalang gana kung yun lang ang gagawin mo. Ang bawat taong nakikilala natin ay may kanya-kanyang kagustuhan, pananaw, at karanasan na humuhubog sa kanila. Tandaan natin na ang opinyon nila ay hindi sukatan ng halaga natin. Lahat tayo ay may kanya-kanyang katangian, hinubog ng ating mga karanasan at paniniwala. Ang pagkakaiba-iba natin ang nagpaganda at nagpapayaman sa mundo. Mula sa ating kultura, hanggang sa ating mga hilig, bawat isa sa atin ay may ambag na kakaiba. Sa pagtanggap sa ating pagkakaiba, natututo tayo sa isa't isa at lumalago sa paraang hindi natin inaasahan. Natural lang na minsan, ang pagkakaiba natin ay nauwi sa hindi pagkakaintindihan. Nagkakaroon ng miscommunication kapag inakala nating pareho ang pananaw natin sa mundo. Nagkakasalungat ang ating mga perspektibo na humahantong sa kalituhan at away. Ngunit, ang mga pagkataong ito ng hindi pagkaunawaan ay mga pagkataon din para sa paglago at mas malalim na koneksyon. Maaring hindi sumang-ayon ang iba sa ating mga opinyon o desisyon. Normal lang ang hindi pagsang-ayon sa pakikipag-ugnayan. Maaring mahirap ito, ngunit nagbibigay ito ng pagkakataon na makita ang mga bagay-bagay mula sa ibang anggulo. Sa pamamagitan ng magalang na pakikipag-usap, mas nagiging malawak ang ating pananaw at mas nauunawaan natin ang mundo. Ang kanilang pananaw ay maaaring nabuo dahil sa kanilang mga nakaraang karanasan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdaanan na nakakaimpluwensya sa kung paano natin nakikita ang kasalukuyan. Sa pagkilala dito, mas nagiging maunawain at matiyaga tayo sa pakikipag-usap, na naunawaan na ang reaksyon ng iba ay madalas na tungkol sa kanila, hindi sa atin. Tandaan, hindi natin kontrolado kung paano tayo nakikita ng iba. Ang kaya lang nating kontrolin ay ang sarili nating kilos at reaksyon. Mahalagang manatili tayong tapat sa ating sarili at huwag hayaang diktahan ng opinyon ng iba ang ating halaga. Ang tiwala sa sarili ay nagmumula sa loob at sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating tunay na sarili, mas makayanan nating harapin ang mundo ng may dignidad at katatagan.
Ang kaya lang nating kontrolin ay ang ating mga aksyon at reaksyon. Sa pagtuon sa ating sariling pag-uugali, mapananatili natin ang ating integridad at kapayapaan ng isip. Ang pagiging mapanuri at pagninilay-nilay ay nakakatulong sa atin na manatiling kalmado at harapin ang mga hamon ng may linaw ng pag-iisip. Sa halip na hangarin ang pagtanggap ng lahat, magtuon tayo sa pamumuhay ng totoo at pagyakap sa ating pagiging individual. Kapag ipinapakita natin ang ating tunay na sarili, naakit natin ang mga taong pinahahalagahan tayo kung sino tayo. Ang pagiging totoo ay nagbubukas ng pinto sa tunay na koneksyon at nagbibigay daan para bumuo ng isang komunidad na puno ng suporta at pagmamahal. Sa ating pagkakaiba-iba natin, matutuklasan ang tunay nating lakas. Sa pagdiriwang ng diversity, lumilikha tayo ng isang mundo kung saan lahat ay maaring umunlad. Sama-sama, makakabuo tayo ng isang lipunan na mas mapagkalinga at makatao, kung saan ang bawat isa ay pinahalagahan at nirerespeto. Natural lang na gustuhin nating tanggapin tayo. Mula pagsilang, hinahanap na natin ang init at pagtanggap ng mga tao sa paligid natin. Bahagi ito ng pagiging tao. Likas sa atin ang pakikisalamuha. Nilikha ang ating utak para masiyahan sa pakikipag-ugnayan at madalas tayong masaya at kontento kapag kasama ang iba. Ngunit ang paghangad ng pagtanggap mula sa lahat ay maaring maging mabigat na pasanin. Ang pressure na magustuhan ng lahat ay maaring humantong sa stress at pagkabalisa na nagpaparamdam sa atin na nag-iisa kahit napapaligiran ng tao. Maari tayong mahulog sa patibong ng pagiging people pleaser, isinasakripisyo ang ating sariling pangangailangan at kagustuhan para sa panandaliang pagtanggap ng iba. Ang patuloy na pangangailangang ito para sa pag-apruba ay maaring magpababa ng ating pagtingin sa sarili na mag-iwan sa atin na walang laman at hindi kontento. Paalala sa atin ng Roma Kabanata labindalawa, bersikulo labingwalo, hangga't maaari, makisama kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Hinihikayat tayo ng banal na kasulatang ito na sikaping mamuhay ng mapayapa, ngunit kinikilala rin nito ang mga limitasyon ng ating mga pagsikap. Nagbibigay ito ng mahalagang mensahe, sikaping mamuhay ng mapayapa, ngunit unawain na hindi natin laging makamit ang pagkakaisa. Ang kapayapaan ay isang marangal na layunin, ngunit hindi ito laging nasa ilalim ng ating kontrol. Ang kaya lang nating kontrolin ay ang ating sariling pagsisikap tungo sa kapayapaan. Sa pagtuon sa ating mga aksyon at intensyon, makakalikha tayo ng mas mapayapang kapaligiran para sa ating sarili at sa mga nasa paligid natin. Maari nating lapitan ang iba ng may kabaitan, pag-unawa, at paggalang. Ang maliliit na gawaing ito ng pagmamalasakit ay maaring magkaroon ng malaking epekto na magpapalaganap ng positivity at kabutihan. Ngunit hindi natin sila mapipilit na suklian ito. At ayos lang iyon. Mahalagang tandaan na ang ating halaga ay hindi natutukoy ng pagtanggap ng iba.
Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob, mula sa pagkaalam na ginawa natin ang ating makakaya upang mamuhay ng mapayapa sa iba, kahit na hindi sila laging tumutugon ng may kabaitan. Ang pagninilay-nilay sa ating mga aksyon at intensyon ay makakatulong sa atin na manatiling matatag. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang maunawaan ang ating mga motibasyon, masisiguro natin na ang ating paghahangad ng kapayapaan ay totoo at hindi dahil sa pangangailangan ng pagtanggap. Ang mga gawi tulad ng meditation, pagsusulat, at mindfulness ay makakatulong sa atin na malinang ang panloob na kapayapaan. Ang mga aktibidad na ito ay nagbigay daan sa atin upang kumonekta sa ating tunay na sarili at makahanap ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay. Sa huli, ang paghahangad ng kapayapaan ay tungkol sa paghahanap ng balanse. Ito ay tungkol sa pag-unawa na kahit hindi natin kontrolado ang iba, kontrolado natin kung paano tayo tutugon sa kanila. Sa pamamagitan ng pagyakap sa ating sariling paglalakbay tungo sa kapayapaan, maaari nating mahikayat ang iba na gawin din ito. Kaya, sikapin nating makamit ang kapayapaan, hindi ang pagtanggap ng lahat. Magtuon tayo sa ating sariling mga aksyon at intensyon, at magtiwala na sa paggawa nito, makakalikha tayo ng isang mas maayos na mundo ng paunti-unti. Kung hindi natin kayang pasayahin ang lahat, kanino tayo dapat mag-focus? Simple lang ang sagot, mag-focus sa mga taong tunay na nagpapahalaga at sumusuporta sa iyo. Yung mga taong tanggap ka kung sino ka, kasama na ang mga kapintasan mo. Sila yung mga taong nagbibigay saya sa buhay mo. Sila yung mga cheerleaders mo, mga taong mapagkakatiwalaan mo, yung mga karamay mo sa oras ng pangangailangan. Nakikita nila ang halaga mo, kahit ikaw mismo nahihirapan mong makita. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong may magandang impluwensya. Ang pagmamahal at suporta nila ang magbibigay sa iyo ng lakas. Ipapaalala nila sa iyo ang halaga mo, kahit na may mga taong nagre-reject sa iyo. Madaling mahulog sa patibong ng paghingi ng validation mula sa iba. Baka makita na lang natin ang sarili natin na palaging naghahanap ng pag-apruba para sa ating mga desisyon, itsura, at mga nagawa. Ngunit ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa pagpapasaya sa tao, kundi sa pagpapasaya sa Diyos. Paalala sa atin ng Colosas Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't dalawa, anuman ang inyong gawin, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Gawin ninyong gabay ang prinsipyong ito. Kapag ang pangunahin mong motibasyon ay parangalan ng Diyos, magiging malaya ka sa pangangailangan ng pagtanggap mula sa iba. Makakahanap ka ng kagalakan at layunin sa pag-alam na ikaw ay namumuhay ayon sa kanyang kalooban.
Bahagi lima. Pagbangon mula sa negatibo. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng tao ay maiintindihan ang iyong pinagdadaanan. May mga taong huhusga sa mga desisyon mo, pupuna sa mga paniniwala mo, o babalewalain ang mga pangarap mo. Ang mga negatibong opinyon na ito ay maaring makasakit, pero huwag mong hayaang idikta nila kung sino ka. Hindi ikaw ang sinasabi ng iba. Ang iyong halaga ay nasa iyo, hindi nakadepende sa pagtanggap ng iba. Kapag naharap sa negativity, piliin mong bumangon mula rito. Tandaan na ang mga taong nasasaktan ay nananakit din ng iba. Piliin ang pag-unawa kaysa sa galit. Piliin ang pakikiramay kaysa sa panghuhusga. Kadalasan, ang mga taong nagpapakalat ng negativity ay may pinagdadaanan ding sariling laban. Bahagi anim. Paghanap ng kapayapaan sa pagmamahal ng Diyos. Kapag pakiramdam mo ay nabibigatan ka na sa mga opinyon ng iba, lumapit ka sa Diyos. Siya ang iyong palaging sandigan ng pagmamahal, pagtanggap at kapanatagan. Nakikita niya ang iyong puso, alam niya ang iyong mga pinagdadaanan, at nag-alok siya ng walang hanggang suporta. Paalala sa atin ng unang Peter Kabanata lima, bersikulo pito, ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga pag-aalala, sapagkat Siya ang nagkalinga sa inyo. Ibigay mo sa Kanya ang iyong mga alalahanin, takot, at pagkabalisa. Humanap ka ng kapanatagan sa Kanyang mga bisig. Sa piling niya, makakahanap ka ng kapayapaang hindi kayang abutin ng pang-unawa. Isang kapayapaang hindi kayang higitan ng mga opinyon ng iba. Isang kapayapaang magbibigay ng seguridad sa iyong kaluluwa sa pamamagitan ng kanyang wagas na pagmamahal. Bahagi pito, ang pag-ibig ang nagwawagi sa lahat. Kahit na maharap sa rejection o kasamaan, piliin mo ang magmahal. Ang pag-ibig ang pinakamalakas na puwersa sa mundo. May kapangyarihan itong magpagaling ng sugat, magpaisa ng mga tao, at magpabago ng puso. Tandaan, ang pag-ibig ay hindi lang basta nararamdaman, ito ay ginagawa. Ito ay ang pagpapakita ng kabaitan, pakikiramay at pag-unawa, kahit sa mga taong pakiramdam mo ay hindi karapat-dapat. Kapag pinili mong sumagot ng pagmamahal sa harap ng negativity, pinuputol mo ang cycle ng sakit. Nagiging ilaw ka sa dilim, nagbibigay liwanag sa mundo, gamit ang pagmamahal at biyaya ng Diyos. Bahagi walo, pag-usad ng may biyaya. Ang paghawak sa sama ng loob o galit ay makakasama lang sa iyo. Ito ay mabigat na dalahin, nagpapabigat sa iyong espiritu at pumipigil sa iyong paglago. Piliin mo ang magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Ang pagpapatawad ay hindi pag-tolerate sa mga pananakit na kanilang ginawa. Ito ay ang pagpapakawala ng sakit at galit na pumigil sa iyo sa, sa nakaraan. Ito ay ang pagpili ng kapayapaan kaysa sa sama ng loob. Ang pagpapatawad sa iba ay nagpapalaya sa iyo para makausad na may biyaya at gaan sa pakiramdam. Binibigyan ito ng pagkakataon na yakapin ang mga bagong posibilidad, mga bagong relasyon, at isang mas magandang kinabukasan.
Bahagi siyam, bagong umaga, bagong simula. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para sa paglago, para sa paggaling, para sa mga bagong simula. Habang sumisikat ang araw, dala nito ang pangako ng isang sariwang simula, isang pagkakataon na iwanan ang mga anino ng kahapon at harapin ang liwanag ng kasalukuyan. Ang bawat pagsikat ng araw ay isang paalala na gaano man kadilim ang gabi, ang umaga ay laging dumarating, dala ang pag-asa at walang katapusang posibilidad. Bitawan ang nakaraan, yakapin ang kasalukuyan, at hayaan ang iyong sarili na lubusang mabuhay sa kagandahan ng ngayon. Pakawalan ang mga pasanin na nagpapabigat sa iyo, ang mga pagsisisi na gumugulo sa iyo, at ang mga takot na pumipigil sa iyo. Sa pamamagitan pagpapakawala, lumiliha ka ng espasyo para sa mga bagong karanasan, mga bagong kagalakan, at mga bagong paglago. Magtiwala sa plano ng Diyos para sa iyong kinabukasan. Ang kanyang karunungan ay hindi natin kayang unawain, at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Kapag ininilagay mo ang iyong tiwala sa Kanya, hindi ka nag-iisa. Ginagabayan ka ng isang puwersang mas malaki kaysa sa iyo, isang puwersang nakakaalam ng daan kahit na hindi mo alam. May layunin siya para sa iyong buhay, isang natatanging landas na ikaw lamang ang maaring tahakin. Ang layuning ito ay hinabi sa mismong tela ng iyong pagkatao, naghihintay na matuklasan at matupad. Ito ay isang planong higit pa sa iyong inaakala, puno ng mga sandali ng kagalakan, mga hamon na huhulma sa iyo, at mga karanasan na magpapayaman sa iyong kaluluwa. Yakapin ang iyong paglalakbay ng buong puso, ng may pusong puno ng pasasalamat at isang espiritung handang lumipad. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay isang hakbang patungo sa pagiging taong nilalayon mong maging. Ang paglalakbay ay maaring mahaba, at ang daan ay maaring paikot-ikot, ngunit ang bawat sandali ay isang mahalagang bahagi ng iyong kwento. Ang pagkaalam na siya ay nasa tabi mo sa bawat hakbang ng daan ay nagdudulot ng kapanatagan at lakas. Magtiwala sa kanyang panahon, sa kanyang karunungan, at sa kanyang wagas na pagmamahal. Kahit na ang landas ay tila hindi tiyak at ang daan pasulong ay hindi malinaw, maniwala ka na ikaw ay ikaw ay eksakto kung saan ka dapat naroroon. Ang landas sa unahan ay maaring hindi laging madali. Magkakaroon ng mga sandali ng pagdududa, mga oras ng pakikibaka, at mga araw na parang gusto mo nang sumuko. Ngunit tandaan, hindi ka nag-iisa. Kasama siya sa iyong tabi, mayroon kang lakas na harapin ang anumang hamon, ang lakas ng loob na malampasan ang anumang balakid, at ang katatagan na patuloy na sumulong. Ang paglalakbay ay kasing halaga ng patutunguhan. Ang bawat pagliko, ang bawat mataas at mababa, ay bahagi ng iyong paglago. Yakapin ang mga aral na natutunan sa daan, ang mga taong nakilala mo, at ang mga karanasan na humubog sa iyo. Lahat sila ay mahalaga sa iyong kwento.
Kasama siya sa iyong tabi, malalampasan mo ang anumang balakid. Ang mga hamong kinakaharap mo ay hindi inilaan upang sirain ka, kundi upang palakasin ka, upang gawin kang mas matatag at mas matatag. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Ikaw ay lalabas na mas malakas, mas matalino, at mas matatag kaysa dati. Ang paglalakbay ay maaring mahirap, ngunit ang mga gantimpala ay hindi masusukat. Makakahanap ka ng lakas na hindi mo alam na mayroon ka, karunungan na nagmumula sa karanasan, at katatagan na magdadala sa iyo sa anumang bagyo. Tumayo ng matatag at mayabang, batid na mayroon kang kapangyarihang malampasan ang anumang darating sa iyong buhay. Ang iyong paglalakbay ay natatangi, ang iyong kwento ay sa iyo upang isulat, at ang iyong kinabukasan ay maningning at puno ng pangako. Yakapin ang bawat bagong umaga ng may pag-asa, ang bawat bagong simula ng may lakas ng loob, at ang bawat bagong araw ng may pasasalamat. Ang pinakamaganda ay darating pa.